Magandang araw sa inyong lahat mga kaayos. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay na nandyan. God bless po sa inyong lahat. Bali ngayong araw mga kaayos ay ito lang naman ang ginawa namin sa Mother's Day. Namasyal kami dito lang sa Tacloban Robinsons, Marasbaras. Kasama ko ang aking buong pamilya sa pag-celebrate ng Mother's Day. Siyempre, para ito sa aking pinakamamahal na asawa na si Jennifer Bukatkat. So first time namin itong mag-vlog dito sa loob ng Tacloban Robinsons. So medyo nahihiya pa kaming mag-vlog dito dahil yung mga nakakasalubong namin ay tumitingin sa amin. So ngayon wala lang muna kaming pake kung ano mang masasabi nila sa amin dahil araw ito ng aking pinakamamahal na asawa. Siyempre dito kami sa Tacloban Robinson dahil malapit lang ito sa aming bahay. At doon kami sa Tita Dina's kakain. Tara mga kaayos! Medyo hindi pa kami sanay mag-vlog sa maraming tao kaya pinilit ko lang muna na tanggalin ang aking hiya sa pag-vlog dito. So nandun yung dalawa naming anak, masaya silang naglalaro habang inaantay ang aming pagkain. So fast forward tayo mga kaayos. Ayan, nabusog na kami dahil naubos na namin ang aming pagkain. So masarap talaga ang pagkain dito sa Tita Dina's, dito sa Tacloban Robinsons Marasbaras. Salamat Tita Dina's sa pag-accommodate. Ayan, uuwi na kami dahil magsasarado na ang Robinsons Tacloban Marasbaras. So kung makikita ninyo, konti na lang ang mga tao na nandito. So parang hindi na ako nahihiya. So hanggang dito na lang muna mga kaayos. God bless po sa inyong lahat. Happy Mother's Day to all of you. Ayos!